Sino yan?
Oh, pare, may balita ako sa'yo, good news.
Oh. Ano yun?
Uy, may good news ako sa'yo eh.
Ano yun, pre?
Kilala mo si ano, boy, si Pinky?
Sino Pinky?
Si Pinky. Yung dating kapitbahay natin.
Ah, bakit?
Yung maganda.
Oo.
Oh, kilala mo na.
Oo, sino? Bakit?
Pre, sinagot na ako.
Eh.
Ay, maniwala. Ito yung picture namin, boy.
Oo.
Oh, di ba? Sinagot na ako kanina lang.
Matindi yan ah.
Parang ano ka, boy? Hindi ka ba masaya sa akin?
Pare. Di ba best friend naman tayo, di ba?
Oo, oo nga. Oh, parang hindi ka nga masaya eh.
Kasi pare, kasama ni Wally yan kagabi. Tapos may nangyari pa sa kanilang dalawa.
Aray, aray, nako. Kay sakit naman ang ginawa mo.
Uy, pre, nagbibiro lang ako.
Uy! Tumatay ako eh!
Di mo na kasi nilalak yung pinto eh.
Hindi ka kumakatok eh!